Guys, so nakikita niyo ba? Guys, may in-explore ko siya ngayong umaga pero mamayang gabi babalikan ko siya. Ayun, ang ganda oh. Ito yung mga kwarto. Ito kwarto rito. Ayan. Ito kwarto rin oh. Basag na siya. Wala nang bubong. Creepy. Ayan guys. Kita niyo ba? Putik, ang creepy. Ito. Ay, ito na. Grabe rito. Ayun guys oh. Ito ano, marami gumagamit din dito sa lugar na to. May lighter oh. Ayan. Abandonado, abandonado na kasi siya guys. Kaya panigurado itong lugar na to. Pinupwestuhan na dito ng mga mga alam nyo na. Shoutout sa mga adik dito. <laughs> Grabe. Ayan, daming kalat. Sana maging safe mamayang gabi pagbalik ko rito kasi babalikan ko siya. So may tunnel dito, ayun oh. Look at that. Wow. Sabi po. Ayun guys. Ayun, yung ilalim. Ito pa baba. May hagdan siya rito. Ayan, ang ganda oh. Sa totoo lang, wala nang, walang care, walang caretaker dito eh. Kasi kanina pa ako paikot-ikot, tinitingnan ko may caretaker dito, wala eh. Nakakatakot lang kasi may mga butas. Panigurado may ahas dito. Tsaka feeling ko anytime, baka pwede, anytime baka pwede na siyang gumuho. Ayun oh. Feeling ko yun ito, parang reception. Ayun guys oh. Doon ako galing kanina, umikot lang ako. Grabe oh. Wow. Super creepy.
Itong, yan, ano to? Ah, Reverse Castle pala to. Ito guys, oh. Ang pangalan pala niya ay Re- Riverstone Castle. Ang laki nito.
Ayan.
Ayun oh. Castle talaga siya guys. Oh, look mo. Oh. Diba? Diba guys, nakikita nyo? Yung guys, ikot tayo. Galing ako doon, bumaba. Galing ako doon, bumaba. Ngayon papunta ako rito. Tapos meron ditong daan. Ayan oh. Ang dami niyang daanan sa, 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 sa totoo lang. Meron dito daanan ng pataas. Ito rin, pababa naman. Ayan oh. Shit, ang creepy. Ito naman. Wow, sobrang creepy talaga. Grabe guys, sobrang creepy ang lugar na to. Ayun pa oh. Ang dami niya pwedeng pagdaanan. Ayun oh. Ito, ayun, panigurado may daan pa yun. Ayun oh, may, medyo may maliit na butas dito. Pero kasya pa yung tao. Siguro pa, feeling ko, papunta ka na yun.
Grabe. Hangin. Init. Ayun. Ito, ito pala yun. Ito, ito pala yung pinakababa niya.
Ayun oh. Ah, ito. Meron butas rito. Ayun, meron siyang butas rito. Yung guys, so nakikita niyo may butas dito. Ayan. Ito siguro yung kanina nakita ko, yung maliit na daan. Ayan. Ayan guys, oh. Wow. Ito. Tabi-tabi po. Ang creepy. Sobrang creepy guys. Ayan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Guys, ang creepy rito. Grabe. Umaga pa lang to ah. Babalikan ko siya mamayang gabi. Ayan. Grabe guys, ang creepy ng lugar. Yung castle na to. Sobrang creepy. Natatakot akong pasukin ko kasi madilim eh. Wala akong dalang ilaw. Kasi umaga pa naman ngayon. Kaya in-explore ko siya. Kasi mamayang gabi babalikan ko siya. Dito yan, dito po yan sa Argao sa Cebu. Shoutout sa mga taga Argao. Shoutout pala kay G C Queen dito sa lugar niya. G C Queen, shoutout. Nandito ako sa lugar mo ngayon. Mag-ingat ka lagi.
Okay, continuous tayo. Kasi sobrang laki talaga na itong castle na to. Grabe. Ayan kung nakikita nyo, may ahas dito. Grabe, ano. Look at that. Wow, baka mabuhay to. Baka mabuhay ito mamayang gabi pag-iikot ko, no? Huwag naman, uy. Ayun, dami ahas, oh. Ayan, oh. Oh. Grabe. Stone. Kung alam nyo sa ano, kung nakapunta kayo sa Baguio, yung Igorot Stone, ihahantu, ihahantulad mo siya sa ganito eh, yung Igorot Stone. Yun, parang ganito siya. Pero ito naman, castle siya. Castle siya na stone talaga. As in, ang ginamit dito ay puro bato. Ayan no, bato talagang dinikit. As in talagang tsinaga siyang ginawa. Nakaka-amaze nga kasi, tingnan nyo guys. Pati yung chimney niya, ayan oh. Sabi po. Guys, yung chimney. Chimney yan guys, oh. Look nyo no. Ayan oh, may mga butas. Nakakatakot lang dito kasi may mga butas. Kasi hindi natin alam. Malay natin meron, 'di ba, yung mga ahas or ano pa man ang nandito. Yun, yun ang nakakatakot dito kasi abandon na siya, hindi na sila pupuntahan ng tao. Tapos, ayan, may butas yung chimney. Ayan oh, ang dami talaga. Ayun, ito may daan naman dito. Ayun oh, di ko alam kung saan to. Ito may daan naman dito sa taas. Ayan guys oh. Ayan oh. Tapos ito may pababa naman dito. Ayan oh, pababa. Pag akyat mo, may, kunwari akyat ka sa ganito, siyempre u-, u-, mauna yung ulo mo. Tapos mabulaga ka ng ahas. Yun ang mga, yun ang kinakatakutan ko dito. Ayan, sige, dito tayo. Ayun, dito tayo. Kasi kanina, nung, di ba kanina, nung pag-kasama ko si Joko, nag-explore kami ni Joko kanina. Ngayon, meron ako ditong parte hindi ko napuntahan kanina. Uh, di ba kung natatandaan nyo ito? Di ba yan? Napuntahan ko na yan. Ngayon, meron pa ditong pababa. Gusto ko siyang i-explore para kompleto naman yung pag-explore ko dito. Para makita nyo, di ba? Yun, guys, nandito ako ngayon sa lugar kung saan yung sinasabing Castle Rock dito, Cebu. Yan po. Ito po, andito po ako ngayon. Yan. Ito pong sinasabi ko sa inyo yan, oh. Talagang naku, napakalaki niya. As in, malaki talaga. Ah, sayang kasi nalugi, pero napakaganda niya talaga, promise. Pwede siyang, sa totoo lang, pwede mo siyang ano eh. Mga story, alam ba, yung mga shooting na mga ganun. Pwede siya eh, pasok siya eh. Kasi napakaganda niya talaga. Ayan, oh. Ito yan, oh.
Ito sinasabi ko sa inyo. Hindi sinasabi ko sa inyo, hindi ko napuntahan kanina. Kasi nga, ah, sobrang laki. Ah, meron pa dito. Kaya guys, puntahan natin kung ano meron dito. Para makita natin kung ano. Hmm. Ayun guys, oh. Wow. Grabe, uy, tubig. May butas dito, oh.
Ano to?
Ayan.
Ano guys eh? Lupit naman na ito. Tabi-tabi po. Ba't may water siya? Saan may water na to?
Ah. Para saan kaya to? Tabi-tabi po. Yan, nakikita nyo ba? Oh, yan oh. Yung mga pang ano, pang Roma, Roman ano, mga ganyan. Jo, uh, pangalan, may pangalan po siya, Jomgao. Ayan. Grabing creepy rito. Ayan oh. Nakalagay siya, sixteen oh eight. Ayan po, may tubig. Di ko alam po kung para saan to eh. Guys, alam nyo ba yan? Mga ganyan, para saan yan? Di ko alam siya kung para saan siya oh. Ang ganda niya oh. Ayan oh. Grabe. Ayun, ito oh. Oh, O M G. Oh my God. Ang lupit. Ayan guys. Dahan-dahan lang tayo. Kasi baka may, alam niyo na, ito guys oh, yung loob. Shit, ang nakakatakot dito. Kasi puro, puro bato. Ayan oh. Just may mesa siya. Ay, yung mesa niya. Bato rin mesa. Bato rin yung mesa niya. Dami ng agiw. Ayun guys, look nyo yung kanyang ano oh, yung ilalim oh. Grabe. Maa-amaze ka talaga kasi pati yung kisame niya. Ayan guys, kung nakikita niyo yung kisame. Napaka-solid ng kisame nito oh. Grabe yung kisame niya. Maa-amaze ka sa kisame kasi ginawang ano eh. Ano to? Wine cellar. Ayan. Grabe, bar siguro to. Feeling ko bar to. Itong ilalim ito siguro bar. Ayan. Ito yung kabila. Ito po yung kabila. Ayan. Kita nyo ba? Ayun, oh, ang galing. Oh. May ano siya oh. May mga upuan guys. Ay, grabe. Solid. Ito oh. Ayun oh. Ito yung kanina. Shit, ano to? Basag. Grabe, tabi-tabi po.
Ayan po. Ayan guys, nakita niyo mga meron siyang hig na ano. Ayan. Uy, may paniki. Konkreto rin kanya, konkreto ang kanyang mga ah, konkreto po yung kanyang mesa. Feeling ko ito ay coffee shop. Coffee shop yung kabila. Tapos dito, oh, parang yung dining, dining area to. Yun. Dito sa Castle Rock na to, dito sa ano, Argao, Cebu. Shout out sa Argao, Cebu. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng castle niyo dito talaga, promise. Sayang kasi, di ba? Hindi na siya nag-operate. Di ko alam natin, hindi ko alam kung paano nalugi ito eh. Yan. Ayun guys, oh. Ayun guys, so nakikita nyo guys, ayan. Oh. Grabe. Silipin natin to. Ayan, kitchen. Grabe to. Ayun. Dining nga nila to. Ayun, eh. Meron pa rito, may alak oh. Ano nga to? Whiskey ba to? Ayan. Scotland. Wow, social. May baso. Ito, may paakyat dito. Di ko alam kung pa saan to. Siguro paakyat yan kasi di ba gala ko sa taas kanina. Grabe, may mga ano lang dito oh. Shoutout sa mga gumagamit dyan. Ayan. Magbago na kayo. Ayan guys, andito na tayo ngayon sa feeling ko ito yung pinakaharap niya, yung pinaka-entrance. Ito guys, tingnan mo. Ayan oh. Eee. Creepy. Grabe. Ayan guys oh. Para kang nasa Encantadia dito yo. Tingnan mo naman guys oh. Oh, ayan. Tapos ayun, may ano pa siya. Saan? Ayan, tapos may dalawa pang kawal oh. Ayun guys oh. May dalawa pang kawal. Parang pang fairy tale to eh. Ah. Ang lupit. Ayun, may crocodile dito. Ayun oh, crocodile. Ayun guys, oh, crocodile. Tapos may mga swan. Ayun guys, tingnan nyo castle oh. Ayan, nakita natin to guys. So, ayan. Ayan. Wow. Ayan. Ayan guys oh. Kita niyo ba?
Dito na ako sa gilid guys. Grabe, creepy. Ayan. Okay. Ito na pala yun. Yun. Huh. Grabe, nakakapagod ikutin. Ayan o. Ito. Kaya to. Parang siguro orders. Siguro may ano dito. Ang uh, pag nag-orders ka or gano'n, nag-orders ka rito. Kasi ang ano nito, yung nasa baba din, yung kanina parang ano, dining area. Nakita natin yung parang yung uh, mag-shot ka ganun. Yung nasa baba. Siguro feeling ko may ano sila dito, may, may pagkain sila dito. Pag in-order ka siguro dito, aangat. Tapos isa-serve dyan sa mga bisita. Yan. Feeling ko lang, nabivisualize ko lang yung ganun. Oh guys, hanggang dito na lang ang aking pagbablog. Marami, maraming maraming salamat, iLucasVlog. Samahan nyo ako dito sa Argao, dito sa Cebu. Guys, maraming salamat kay G C Queen, kay uh, Nikki A, Nikki eight oh eight, kay Malu Morris, tapos kay Ma'am Sally, maraming salamat po. Hanggang dito muna guys, pero babalik ako to. Siguro mamayang gabi. Kasi nag-explore tayo ngayong umaga para makita ko kung, kung gaano siya ka-creepy. Pero mamayang gabi, mas creepy pa to. Kaya guys, abangan nyo guys yung aking pagbablog mamayang gabi. Maraming salamat, iLucasVlog. Peace out.